Ito na yung after. Yan. See? Hindi pa yan nagamitan ng chamois. Saka hindi pa nagamitan ng microfiber cloth. Kitang-kita na yung kintab niyan. Shining niya. Yan. Yan. See? Ito makintab. <clears throat> Yan, talagang nilinis si sir eh. <laughs> Talagang the best eh. Wala kasing panahon <laughs> na maglinis. <laughs> Yung sa ilalim yan sir, hindi pwedeng kan. Yung doon sa loob niyan, hindi pwede no?
Kaya, ito?
Opo.
Pwede siya, baka may maano.
Oo nga ano. Malikabok kay hangin lang yun doon na lang no. Kalawangin na talaga no.
Parang may talaga sir.
Kailangan ng paano niyan? Pa ano ko? Pabuntay naman siya no. So si sir talaga masipag oh. Pag masipag, may tip yan. <laughs> Yan. Sa padami ng padami na yung wash ka, ikahugasan mo yan. Meron ka pang kotse ngayon oh.
So ito na yung pang finishing para anlawan siya. Then after that, gagamit na ng microfiber cloth or chamois. So yung chamois ay pang final na yon. At saka si tar black. Yan po. Thank you for watching.